Hello, ah, YouTube. Ah, kamusta? Nalaman, eh, al- nalaman mo na ba kung sino yung nangialam sa account ko? O, di ba? Yung lahat ng kumolekta, ah, tandaan nyo, wala akong kinalaman dyan. Sa totoo lang. Kumolekta ng hindi sa kanila. <laughs> O, di ba? Seven years, walang sahod. <laughs> O, di ba? Tapos naka-export ako, o, di ba? Subscriber equal. Yan ang sinasabi ko, guys, eh. Dapat inaalam nyo, magkakaiba kasi lahat ng YouTuber. Akala, akala nila guys, ang YouTube pare-parehas. Pinapapili naman kayo, may maraming choices doon, di ba? Oh. Pinapapili ko ano yung mga target ano nyo, di ba? Oh. Eh sa akin, di ba yung target ko eh. May pagkanyod. <laughs>
Kaya ako malaman ng mga kaibigan ko kung saan ako.
O, di ba? YouTube, kailangan nilang